Oh, hi guys! So this is me, Ella, and this is So kasama nga pala namin ni Rose, si Rain at si Shinn.
Rose.
So mababait sila, guys. So ang bait talaga nila, super! Diba, Rose?
Yes.
Um, I'm Rain, so I'm Shinn. Yun nga guys, sila nga talaga, yun ang real name nila. Pero ang nickname ni Rain is J J. So yun nga guys, no. So may R. So ngayon, may R P School tayo ngayong araw. Syempre, hindi mawawalang R P School namin. Nila Rose, nila Rain, at nila Shinn. And we are friends! Yes, yes. We are friends, di ba, Rose?
Tara na sa school. Tara na sa school.
Ay, oo nga, no? Tara na sa school. Pasok na tayo sa classroom.
Teka, si, si ma'am nagsulat ng note.
Let's start. Oo, si Mama sungit, no?
Oo. Ako na lang magiging ma'am muna, mabait.
Hala! Bakit? Ayaw nga, no, Rose? Mabait ka naman. Ba't ba ilang araw ka nawala? Ah?
Eh kasi naman, alam mo naman.
Alam mo, Rose, huwag mo isipin na hindi kita gusto sa team ko. Basta, gusto kita sa team ko kasi ikaw yung una ko naging best friend, right?
I writing.
Kido tayo, Shin. Huh? Ano ibig sabihin ng kido? So, dito tayo, guys. So, thank
Buti nag-review ako.
Ako din, nag-review. Hirap ng test.
Hayaan mo na, dito naman ako eh. Tuturuan na lang kita.
Dito, tara dito, guys. Review muna ako dito. Hirap kasi ng test natin, oh. Lalo na kapag gantong test. Ang haba-haba. Punong-puno, oh. Punong-puno ba naman? Ginawa tayong ano, ah. Ginawa talaga tayong ano. Alam nyo yun? Parang, para tayong mga ano, mga yaya na tagapagsulat sa mga anak, gawain ng test. Alam mo yun, ang daing pinagawa ng teacher. Ayun!
Gawa tayo ng baby.
Rose! Okay. Everyone, tapos na ako, everyone. Dito na ako.
Okay. Pasa for me. Pasa mo na.
Sabi yung, guys, kain kaya muna tayo, no?
Kayo.
Kain muna tayo, kain muna tayo, kain muna tayo.
Libre ko na kayo.
Tara everyone, kain muna tayo. Nagugutom na ako, hindi pa ako nag-almusal. Tsaka, dahil natin ginagawa, dapat dyan, kailangan muna natin mag-ano.
Gusto niya ba pera?
Rose, grabe ka ha? three million talaga ha?
Malamang. Best friend pa na forever.
Tapang nga oh.
Okay lang yan.
Kunin ko na dito yung credit card. Libre ko na kayo.
No?
Eh kasi sila wala silang pag ano, pambili.
Teka, bigyan ko.
Antay ko yung laman ng credit card ko.
Marami akong...
Kailangan ko ubusin to, sabi ni mami.
Ako din. Sabi ni Mami.
Kapag di ko to naubos, naku, yari ako. Ayun, check out na.
Ako din.
Kain na tayo, guys. Dito tayo, girls. Dito tayo.
Teka lang, nagbabayad po ko.
Kain na kayo.
Nakulang yung ano, credit card ko. Kulang ako. Gusto ko
Wala kang baon. Bigyan kita.
Mm-mm.
Bigyan kita. Tara dito. Kamag-alala, bibigyan kita. Wala daw siyang baon ni Rose. Paano yan? Bigyan lang natin?
Sige, meron pa naman akong three million.
Shin, ano ba Shin? Ba't ba ako binubuhat?
Oh, ito na lang rin.
So guys, so nga pala, huwag niyo muna kalimutan mag-like, mag-subscribe, at mag-share and comment.
Rin? Rin ba?
Yay! Hmm, ano nga? Ano ba gagawin natin dito?
Rin.
Wala naman gagawin eh. Nonood. So guys, so ano nga? Ano balak nyo?
Rin, bakit?
Lakad, alis tayo sa school?
Oh, sige, alis na tayo. Tara. Wala naman si Ma ngayon eh.
Ay sige! G, alis tayo sa school ngayon.
Teka, yung kotse ko. Nawala.
Kotse ko na lang.
Kotse ko na lang. Lo, napakamahal niya na.
Kotse ko.
Um,
Grabe yung kotse mo.
grabe, napakamahal na ito. Ma,
Oy, Shin yung anak mo, Shin. Shin yung anak.
la anak yun.
Wait lang, palitan ko lang yung gulong.
Anak yan ni Rin.
Shin kasi.
Dito.
Oy, wag niyo ako bungguin. Hindi ko yung sasa. Ay, wag niyo ako bungguin. Ako vlogger dito eh.
Ma.
Tara na nga, guys.
Tara na, gawa na tayo bahay. Nagpagawa na ako ng bahay natin apat.
Ay, sige.
Ay, Este lima.
Sakto ba tayo? Uy, di kasali anak niya, no?
Este lima.
Hinahanap niya lang yung ano, alam mo, kapatid niya ata.
Hala, tara na nga.
Kamukha niya eh. Uy, ako gagawa na. Uy, sige, Rose, ikaw gumawa ng bahay.
Pang maramihan to.
Oo, sige, pang marami yan. Para kasya tayo apat. Rumit, rumit,
Wait. Teka lang.
rumit.
Ayaw mapindot. Ayaw mapindot.
Ayan, narumit mo na ako.
Ito pa yung mga anak nila.
Tara. Ano?
Teka, asan yung anak?
Di ko pa naubos yung soda.
Dito ka na lang muna.
Okay, tara na. Tara na, guys.
Teka, si Rin, asan? Asan si Rin?
Buksan ko lang to.
Si Nawawala.
Andito sila Rain. Ay, sila Shin.
Rin!
Sila, sila Rain and sila Shin.
Rin! Where are you, Rin?
Bakit tayo dito?
Ito nga pala yung pang, pang girls. Lalagay ko lang din.
Saan? Ay, wait. May lalaki dito. Yun ate, anak niya. Huwag mo iban.
Oo.
Ano? Anong balak? Anong balak?
Yung lalaking naka-red, hindi natin... Teka. Ito yung anak niya.
So, ano?
Ito, ito. May palit.
Okay. Ah, uh, saan na ba sila Rain? Rain, Shin, where are you?
Tara, mag-ano na tayo ng car.
Rain, Shin, saan kaya? Andun yata sa may taas.
Sige, pumunta ka na doon.
Puntahan ko lang.
Ako na mag-aayos ng car.
Sige, hanapin ko pa sila Rain at Shin eh. Di ko sila makita.
Napakalaki ng car. Oh!
No. Ay, nasa baba pala sila.
Ah, sa baba sila.
Oo, dito si Shin. Eh, si Rain?
Ewan.
Comment ko nga. Shin, san si Rain? Shin, san si Rain? Di ko siya makita talaga. Di ko talaga siya makita.
Um, Ella, pwede bang anuhin mo yung car mo?
Bakit?
Kasi aayusin ko.
Mamaya na.
Okay. Ano kaya to?
Okay, di mo alam.
Uy, baka...
Okay. So, ano? Anong balak mo? Ba't ka nagda-dragon dyan?
Uy, ang liit niya!
Tara guys, mag-outfit din akong ganun.
Ang liit ni Rin! Ang liit ni Rin!
Bakit?
Ito si Rin, ang liit. Ang liit.
Nakalbo na si Ella. Wala no, nakalbo na.
Where are you?
Sa mga nagtataka dyan, bakit Cheska White yung pangalan ko?
There.
Huwag na kayo magtaka ha.
Where are you?
Alam niyo naman meaning nun, di ba? Di ba, di ba, di ba, di ba?
Saan ka, Ella?
Nag-outfit ako sa baba. Bakit? Search nyo lang guys.
Ano ba?
May makikita kayo nito. Tapos, um, kiss mark.
Tignan mo si Rin, ang liit. Liit ni Rin.
Ni Rain?
Oo, ito siya. Oh, ang cute.
Bakit? Ba't ba liit niya?
Nagtungiit siya. Ay, nakita ko na yung niya.
Red small kiss mark. Yan, guys. Ay, wala. Ah, red. Ay, ba't miss? Yan, guys. Mag-outfit tayo. Huwag na nga. Uh. Yan na lang, isulat nyo. Isulat nyo na. Isulat nyo.
Boobs.
Puro kiss.
Hindi ko mahanap eh.
Tignan mo to, Ella. Ella, malaki ba yung labi mo?
Meron din ako niyan. Bakit?
Wala lang. Tignan mo kasi to.
Yung pangit. <laughs> Tapos guys, search nyo. Black.
Look my face. Hello.
Black, ano? Black bangs.
Hello, cute!
Banga? Ba't banga?
Oh, what is that?
Black bangs kasi. Anong banga?
Teka lang, Ella.
Banga. Banga. Um, ano? Anong body? Anong body rin? Wala akong body. Ito lang body ko.
Teka lang ah, bili kayo sa akin. Bumili kayo na sa akin.
Tapos, mag-aano ako.
May tindahan na ako dati.
Um, red, black, dragon.
Kaya nag-aano uli ako. Kuwari ako yung design, dito lang ako.
Ano daw code ng body ko?
Una,
Di ba libre lang to?
ko.
Di ba libre lang? Ito yung normal body. Ay, baka yung sa'yo. Baka yung sa'yo tinatanong. Baka kasi hindi niya alam. Alam mo yun?
Ano yun? Dito lang yun ah. Dito oh.
Dress red. Mm, oo nga, libre lang naman, di ba? Libre lang naman ang lewe. Lewe, no?
Sige na oh.
Oh, no. Ito guys, mag-aayos tayo.
Okay.
Black, red, dragon.
Okay.
Yan. So guys, anong outfit?
Okay.
May nakita ako kanina dito. Parang maganda. Guys, hindi ko siya mahanap, guys. Baliktad ata yung spelling natin, guys. Red, black, black, dragon. Yan, guys, isearch nyo lang, red, black, dragon. May makikita kayong, ano, madaming clothes. Ito, guys. Yan. O, di ba ang ganda? Sabi sa inyo, eh.
Oh. Huh?
Demon.
Baga?
Um, ito ba? Hindi eh. Um, ano kaya? Ah, uh,
Hindi ko. Ay.
dragon? Yan, dragon. Oh my God.
Ko.
Pero demon, guys, bagay.
Hindi kasi ko.
Hindi ko. Promise, hindi nga ako. Ako, ay,
Dra. Ang ano natin ngayon, ang goal natin ngayon guys is mag-outfit.
yung red.
Search na nga lang natin red.
Bo. Red kalbo.
Hanap tayo guys ng ano.
Yung red na kalbo kasi. Hindi mo alam yung body ko.
Bakit?
Red na kalbo. Red na damit, tapos kalbo.
Grabe, huwag mong ganyanin si Rain. Galit yan sa'yo.
Sige natin.
Tara na nga, akyat na tayo dun.
Okay na ba? Okay na ba?
So guys.
Ano na nga? Ah. Buhatin lang kita.
Tara guys. Dito tayo guys. O M G?
Um,
Wait a minute guys.
bakit? Oh, what is this? Ang raming boys. Sino tong girl eh?
Yung girl siguro. Kasali siguro yun sa R P. Pero hindi.
Hindi siya kasali.
Tara nga guys dito guys.
Iba yung itsura niya pang ano.
Oh wait, naiipit na si Ella.
Teka, sino to? Ayaw nga pala kasama.
So, R P ba nat? Um, andito na tayo ngayon sa Ella Gang, di ba?
Yeah.
Go Ella Gang, go!
Hoy, ba't yun ipatay yung flash?
Ella Gang, go lang Ella Gang! So, siguro guys, so,
Ipatay niyo, wala na kasing...
bye guys! Bye-bye everyone! So, sino nga sasali sa team? Yun na, i-comment nyo lang name nyo sa Roblox. I-add ko kayo. Bye-bye! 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 Thank you for watching!
Bye! Mag-ano na lang kami.
Upload sila ng bago. Tapos, isasali namin kayo kung i-comment nyo kung ano name nyo. Hindi yung katulad ng iba dyan, sinasabi, ano name mo? Roblox, lagay mo. Dapat kayo maglalagay ng name nyo, diba? So, bye guys! Good luck!